Sige ma'am, yung ano, magkano yung, ano yung ice cream? May fifty, ganon. sixty, tatlo. Ay, apat. one, two, three, four.
Dito, nasa na? Sino may isasalsal?
<laughs> Ano daw? <laughs> Ano sabi natin? <laughs> Ano sabi natin? <laughs> Ano daw? So, yun. <laughs> Thank you, thank you very much.
Ano sa inyo, sir?
So, hanggang doon sa dulo.
Chicken. Anong chicken?
So, yan.
Asal?
Mang Inasal. Ayan, mas malaki yung Mang Inasal, guys. Ayan. Mang Inasal. So, si nanay, oh, nanghihingi ng uh, pagkain dun sa mga kumakain. Naninimot siya ng uh, pagkain. Teka, saan kaya yung si nanay? So, yun guys. Ayan pa lang yung tao dito. Thank you, thank you very much. So, madalang ang tao ngayon, kakaunti. Pero kanina, guys, madaming uh, tao. <clears throat> Ang daming uh, tao kanina. Si sir, oh, dami, oh, sir, oh. <laughs> Ang dami ng order ni sir, oh, grabe, oh. <laughs> Parang ano talaga, pang uh, heavyweight yung uh, inar, inar. So, si Ma'am Mystica andito.
Ayan, hindi pa lumalabas si Diwata guys. Andyan si Diwata, hindi pa lumalabas. So, galing kasi yun sa event kahapon. So, ito guys, salubungin natin <laughs> itong dalawa. Oh. Ito yung dalawa, laki ng kaldero. Kalde, kaldero guys. Oh. Oh, di ba? Oh, ayan. Ayan na. So, ayan guys, nalagay sa kaldero. Oh, ayan yung uh, kalde-kalderong uh, ano, ah, uh, in-upload ni Diwata guys. So, hanggang doon sa dulo. Ayan, ang laki, oh, di ba? Isang kaldero. So, salamat. <laughs> Isang kaldero na naman yan guys. Tadtara na naman to, no? Ate kabong tadtara na naman. So, ayan, ah, tadtara na naman. So, ayan guys, so laki, di ba? Sampu ng kaldero yan. Kaya tumaob yan, ah. Ayan. <laughs> Hindi tumaob, baka tumaob yan. <laughs> Balance ba, balance? So, ayan guys, inaayos nyo, baka tumaob isang kaldero pa naman yan, ang dami. So, hanggang doon sa may uh, dulo, yung uh, pila. No, ang daming pila. So, hindi masyadong maraming tao ngayon, no? Kasi nga, uh, tawag nito. Ayan na sila, uwi na sila, mamo. Mama, ingat po. So, uwi na sila. <clears throat> So, hanggang dito. Dito lang tayo tambay guys. Dito lang muna tayo tambay. Ayan. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat na sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Hanggang doon sa area. Ayan. So, dito tayo.
Ay,
<laughs> So, ang dami. So, dito sa labas, may mga parating pa guys eh. Ayan oh. May mga parating pa. So, hanggang doon sa dulo. Isang kalderong chap-chapa na naman to guys. No, ayan oh, laki. Isang buong, uh, ayan oh. Isang chap-chapa na naman to. Chap-chapan portion na naman. Hanggang doon sa area. Ngayon sila madam, <laughs> uwi naman dito. Ayan oh, pa. Pauwi na sila. Oh, ayan. Alam, ma'am. <laughs> Uwi na sila, madam. Ayan. Ingat-ingat po. Hello po. Ayan, iuwi na sila. So, ayan, may mga parating pa. May mga parating pa na tao. Ayan, grabe. Ang dami, oh.
Ang sarap. Kumain na kayo, ma'am? Kumain na? Mag-ice cream tayo. Oh, ngayon lang, mag-ice cream tayo.
Ice cream?
Oh, tawagin mo ice cream. Sabi mag-ice.
Hindi nga.
Oh, tawagin mo. Tawagin mo, mag-ice cream tayo kasi na, lagi akong busy ngayon. Nahuli ako eh.
Salamat magpapa-ice cream.
<laughs>
Hello, salamat po sa pa-ice cream.
Mag-ice cream tayo, mag-ice cream tayo. Magpapa-ice cream tayo dito sa ating mga nag-viral. Ayan. Tawagin mo tayo, tawagin mo. Tawag niya natin yung nag-ice cream mo. Ayan na naman sabaw. Ayan yung mga chicken ni Diwata, guys. Ang lalaki. Ayan. So, ayan guys. Diba? Ang lalaki. So, ang lalaki ng kanilang ice cream. <laughs> So, ayan guys. So, ayan. Maraming maraming uh, salamat. Maraming maraming uh, salamat po sa inyo lahat. Ayan guys. So, yun. Thank you, thank you very much. So, hanggang doon sa dulo. Ayan. Ayan. Hanggang doon.
May-ari ng ice cream.
Ito na.
Ayan o.
Sige ma'am. Yung ano. Magkano yung ano yung ice cream? May fifty, ganun. sixty, tatlo. Ay, apat. one, two, three, four.
Bebe, sino nag-order dito? Nasaan na?
Isang ina, isang inasal kami. Dalawa.
Sino may isasalsal?
<laughs> Ano daw?
Isa lang, be?
<laughs> Ano sabi natin? <laughs> Ano sabi natin?
Inasalsal!
<laughs> Ano daw? So, yun. <laughs> Thank you, thank you very much.
Ano sa inyo, sir?
So, hanggang doon sa dulo.
Chicken. Anong chicken fried?
So, ayan.
Asal?
Mang Inasal. Ah, mas malaki yung Mang Inasal, guys. Ayan. Mang Inasal.
Oh, ba't ka naka-smile?
<laughs> Mang Inasal, guys. Marami pang uh...
Waray didi, anto, kinulira na.
<laughs> ano daw?
Di kami nakikita, di kami nakikita.
Lag, lag. Andyan na.
May, mayaw siya, gipa. Put nga na, kanya kuhan, uday-uday, udoy-udoy.
<laughs> Lagot ka, lagot ka.
Asa na kaya yun? Di ko na nakikita, namimiss ko na yan.
Kararating lang eh, yan oh.
Wala dyan?
Andyan? Andyan.
Ay, oo, kasi nandiyan yung ano, sakyan.
Ayun yung sasakyan niya eh. Yung nagbubusina kanina. Yan, hindi pa nagpapakita yung kanilang boss, si Idol Diwata.
Hindi pa nagpapakita.
Hindi pa nagpapakita.
Daming pagod, nasa Antipolo yata nung nakaraan.
Kagabi nandun sila eh.
Bakit hindi ka sumama?
May pasok ako te. Bahala na sa kanila yon. <laughs> Oh, mawalan ako ng trabaho. Mawalan ako ng sweldo. <laughs> Diyan lang naman sila eh.
Ano, Ano to, be?
Sun chicken.
Oh, sige ka, oh. Huwag kayo umiyak, ha? Dinadagdagan ko na yan. Ano na? Oh, ano na? Ongoing na. Oh. Inday. Bigyan natin si Inday. Maganda, ha?
Sige.
Sa'yo. Wala ka. Hindi na kita love. Yung love ko.
<laughs>
Ay, ay sige na. Iwain mo na.
Apat na sixty.
Wala siya, no? Wala asawa na niya.
Wala. Single.
Tinira ni Manny doon eh.
<laughs> Tawa-tawa.
Tinago ni Manny ba naman? Sige ang ano lang, uy. Video ko sila kagabi.
Tinadtad na ang chicken.
Para sila matuwa, kailangan dagdag.
Yung iba, yung iba kasi mali.
Iba-iba yung presyo natin.
Saan ang transfer mo doon?